We Can Duet! Programang hatid ay kwentong buhay na puno ng inspirasyon at aral mula sa ating mga kababayan worldwide. We Can Duet! Dito lang sa inyong 702 DZAS FEBC RadyoTV.
From Southern California, the Far East Broadcasting Company presents We Can Do It!
We can do it! Yuhu!
Ate Maru.
Hi! Oo, kamusta po ang ating mga tagapakinig ngayon? And we are so blessed. Nandito na naman tayo sa isa nating programa, Dave, at nasa kalahating taon na tayo ng 2024. Would you believe that?
Nga naman.
No? Napakabilis talaga ng oras. But we are so glad na patuloy ang ating programa dito sa DZAS. At ganun din sa YouTube and then sa Facebook Live. So we are so glad that we are still here. Sa tulong ng Panginoon, God has been so good to us.
Amen. Praise the Lord, Ate Maru.
Amen.
Ang We Can Duet ay ang ating weekly program na kung saan ay nagtatampok tayo ng mga guests with ang tawag natin ay powerful and meaningful stories to share. Kasabihan nga ng aking Ate Maru, mga kwentong may kwenta. Maganda yun. Ah.
<laughs> Yes.
Kaya samahan ninyo kami sa susunod na 25 minutes at huwag kayo aalis diyan.
<laughs>
Ano po, Ate Maru, ang ating guest ngayon.
Yes, ang ating guest ngayon ay nakita ko siya lang sa ating messenger account. So, tumawag ako kasi ang pangalan niya Onassis. Sabi ko, sino kaya itong Onassis na to? <laughs> Ang alam kong Onassis ay si sino nga yung...
Greek. <laughs>
Jacqueline.
<laughs> Anyway, ang ating guest po ay isang accountant. Nag-work siya sa FEBC Accounting Department sa Karuhatan at na-move din siya, no? Napakaganda ng kanyang buhay kasi she can move to one place to another. Na-move siya sa DWAS Daraga Albay. She was also a newscaster at program host ng Papuri sa DWAS.
Wow.
We welcome to the program Mrs. Lorna Matias.
Lorna Matias.
Woo!
<laughs> Thank you, Ate Maru and Kuya Dave.
<laughs>
I'm so happy to connect again because FEBC has been part of my life, right?
Kaya ba,
So,
Talaga naman.
siyempre.
hindi ko makakalimutan, 'di ba?
Mm-hmm.
Mahalagang bahagi ng buhay natin naging part ng FEBC.
Mm-mm, mm-mm, oo.
Gaano kayo katagal sa FEBC, Iha?
So, nag-work ako sa Far East Broadcasting mula 1985 hanggang 1989.
Mm.
Okay. Sa accounting ka muna, Iha, hindi ho ba?
Oh.
Oo, Kuya Dave, kasi ganito siya, pagka nauna na parang briefing or dun ako unang natanggap sa karuhatan and then I was na-assign ako sa DWAS sa Daraga. Alam mo naman ang setup natin sa mga regional stations natin, kinakailangan na tutulong tayo sa programming kasi hindi maraming empleyado.
Oo.
So, ako ay nabigyan ng slot para doon sa papuri. So, nagpapatugtog ako ng mga papuri songs ano, pagkatapos siyempre meron kang announcements at saka yung comment doon sa mensahe ng kanta, gano'n. And then kailangan din ang tulong sa newscasting, eh, so nadiskubre ako.
<laughs>
<laughs> Wow. So Lawrence, bago ka magkwento about your life as a broadcaster, kwento mo naman sa amin ang buhay mo bago mo nakilala ang Panginoon at paano mo nakilala ang ating Panginoon na sarili mong tagapagligtas at Panginoon ng iyong buhay.
Napakagandang tanong. So, ako kasi lumaki sa isang pamilya na Kristiyanong pamilya kasi yung aking mga magulang ay naging, nakakilala sa Panginoon nung sila'y dalaga't binata. So, sa Paete, Laguna at saka Santa Maria, Laguna ang father ang ama ko. So ngayon, kinasal sila ano, tapos si father ni Jonathan Mortiz, si Pastor Paul Mortiz ang pastor ng mother ko doon sa Paete, Laguna. So, yeah, tapos sa Santa Maria ang ama ko kaya doon sila sa camp nagkita and then kami ay ipinanganak sa Laguna pero lumaki kami sa Lucena City.
Ano bang apelyido mo na kay Dalaga, iha?
I see.
Mojado.
Ay, tubong
Lorna Mojado.
Laguna talaga yan. Ano, ha? Kaya lantay na lantay na Tagalog ang ating kausap. Hindi na ako mag-i-Ingles, buti na lang. At magtagal naman na lang
<laughs>
Bawal.
tayo.
<laughs> Mabuti naman.
So laki ka palang Laguna. So ang mga magulang mo ay Santa Maria at Paete naman. Ano ba marami lansones diyan?
Aha, masarap.
Ay, oo.
<laughs> Tuloy mo yung kwento mo, anak.
Matamis.
Meron kang sinasabi ka tungkol sa iyong pamilya.
Oo.
Oh, so ang mga magulang ko po ay lumipat sa Lucena kasi ang aking ama ay doon nakapagtrabaho, kaya buong pamilya ay lumipat doon.
Okay. So, bring us to the point kung paano mo nakilala ang Panginoon personally. Kasi tayo naman mga churchgoers tayo, ano? So we think na Christian na tayo o anak tayo ng Diyos.
That's
Pero we have to have a personal encounter with the Lord Jesus Christ.
Opo. So, sa totoo na pangyayari is palaging pumupunta sa simbahan linggo-linggo. So, pagka may imbitasyon ng tatanggap sa Panginoon, siyempre tatanggap kami.
Mm.
Pagkatapos siyempre kami ay doon po kami nakatira sa likod ng church kasama ang pamilya ng mga pastor ano.
Hmm.
So ngayon, bale tatlong bahay kami, yung sa pastor at saka yung dalawang magkapitbahay.
Mm. <clears throat>
So ngayon, lagi kami nakakapakinig ng ebanghelyo, 'di ba, linggo-linggo kasi binibigyan ng pagkakataon lahat ng mga bata, kabataan na uma-attend ano. So ngayon tatanggap kami kaya lang maglalaro kami ulit Lunes hanggang Biyernes, 'di ba, Sabado. Tapos pagka mag-aaway kami, so pagdating ng Linggo tatanggap
Hmm.
<laughs>
ulit kami, ano.
<chuckles>
So gano'n ang aming buhay. Pero merong isang pagkakataon dahil pagka siyempre sa church merong mga namamatay na mga miyembro, so doon sila nakaburol ng mga dalawang gabi, 'di ba? Ang aking may takot ako, hindi ako nakakatingin pagka
Hmm.
Mm.
merong mga patay doon ano.
Mm.
Pero no yung isang pagkakataon, yung mismong kalaro ko na kapitbahay namin, naligo kami sa ilog kasi minsan lang may nagyaya pumunta kami dun, so nalunod siya. So ngayon nung nakaburol siya ay elementary grade, siguro 6th grade.
Uy.
Nung nakaburol siya doon na na andun pa rin yung aking takot sa kamatayan ano, sabi ko, nanalangin ako, "Ama, ngayon ay tinatanggap ko ikaw Panginoong Hesus sa aking buhay bilang aking tagapagligtas at ang aking Panginoon. At bigyan mo ako ng katiyakan ng aking buhay na walang hanggan.
Mm.
Marami pong salamat sa pangalan ni Jesus. Amen." Alam mo ba na tumingin ako sa kanyang, nakaburol siya ano, lahat kami magkakaibigan umiiyak kami.
Mhm.
Doon ko napatunayan, Kuya Dave, na wala na ang takot ng kamatayan.
Amen.
Kasi
Amen.
Mm.
doon ako nagkaroon ng katiyakan na pagka tinanggap mo si Hesukristo katulad ng sinasabi sa banal na kasulatan na lahat na nagsitanggap sa kanya ay pinagkalooban niya ng karapatang maging anak ng Diyos. Kaya sabi ko meron na akong kasiguruhan, katiyakan, kaya wala ng lakas o kapangyarihan ang kamatayan sa buhay natin dahil kahit tayo mamatay dito, tayo ay pupunta sa kanyang piling. Kaya mula noon masaya na ako, hindi na ako natatakot. So lahat ng mga binuburol dun, nakakatingin na ako.
<laughs> Amen.
<laughs>
Siyang tunay.
Ba, maganda kinasangkapan ng Panginoon ang isang insidente, yung katotohanan, yung reality na ang buhay natin ay maikli at harap tayo sa Panginoon.
Mhm. Totoo.
At ito ang kinasangkapan ng Panginoon upang ikaw ay gisingin at magkaroon ng once and for all, minsanan subalit sa walang hanggan, ay tumanggap sa Panginoon. Napakaganda ng kasaysayan ni Ate Lorna. Matanda po ako sa kanya ng di hamak, pero inaate ko lang siya sapagkat ginagalang ko. Ano po.
<laughs>
At mga tagapakinig, marami po ang ganyang naging karanasan. Isa sa mga bagay na inaalis ng Panginoon ay ang takot sa kamatayan. Sapagkat tandaan natin, ang Panginoon na nagsabi, akong pagkabuhay na maguli at ang kabuhayan, at sino mang sumasampalataya sa akin, bagaman mamatay sa buhay pisikal,
Yes.
Mm.
ay may buhay na walang hanggan. Ito ang nakamtan ng ating kapatid na Lorna Matias at magiging sa inyo rin, mahal tagapakinig, kung inyong papapasukin ng Panginoon sa inyong puso at buhay tulad ng ginawa ni Sister Lorna. Ang ganda naman ng iyong karanasan.
Ayun.
Ano, ha?
So, oo.
Thank you.
Mamaya po ay tatanungin natin kung pagkatapos na nakilala niya ang Panginoon, ano naman yung mga special ministry na ibinigay sa kanya ng Panginoon in the church and yung personal ano niya, ministry mismo after knowing the Lord.
Yan, maganda yan.
Pero ito po ang ating programang We Can Duet ay napapakinggan sa FEBC RadyoTV at napapanood sa Facebook Live at sa YouTube channel ng 702 DZAS FEBC RadyoTV. At ganun din mga kaibigan, napapakinggan din kami sa DXKI 1062 Koronadal, South Cotabato tuwing Miyerkules naman ng hapon, alas 5:30. Yan ang aton nga mga kasimanwa kag
<laughs>
kaututang dila ba yon, Dave? <laughs> Tawag nila.
Mga kaigsuon man sa bahagi man ng ano ng Cotabato, mga kaigsuon, maayong gabi man, maayong adlaw man sa imo.
Mm-hmm.
Ang hapon, magandang hapon sa inyo.
<laughs> Okay.
Hindi ko alam kung nakararating tayo sa Daraga, Albay. Nakakarating ba sa DWAS ang ating signal, Ate Maru?
I don't know. Siguro through Facebook at saka through
Facebook. Okay.
YouTube, no? Mm-mm.
Mga
Pero siguro nakakarating one way or the other.
<laughs> tiga Daraga, <laughs> ang guest natin ngayon ay dating yung newscaster sa DWAS sa Daraga, Albay.
Sana we can hear. Oo, yes. Right. Mm-mm.
Ang inyong newscaster, Lorna Mojado Matias. Nakakatuwa ang kasaysayan ni Ate Lorna kung paano niyo nakilala ang Panginoon. At lahat ng tumatanggap sa Panginoon, tandaan ninyo, meron kayong gawain. Sabi sa atin ni Apostol San Pablo na iniligtas tayo ng Panginoon at bago pa niya tayo mailigtas, meron siya inihandang gawain sa atin. Sabi sa wikang Ingles, we are His workmanship. Tayo ay mga
Mm-hmm.
Totoo yan.
manggagawa ng Diyos.
Ngayon, ang ministry naman ng ating Ate Lorna, paano siya tinawag ng Panginoon sa gawain? Ngayon siya na iniligtas ng Panginoon. Yan ang pag-usapan natin, Ate Maru at Ate Lorna.
Yes. Mm-hmm. So, Lawrence, take it away. <laughs>
Maraming salamat Ate Maru and Kuya Dave. Bale ang mula pa ng lumalaki ako nakikita ko kasi doon sa buhay ng mga mananampalataya dun sa aming iglesia na sila ay gustong maglingkod. So ngayon sabi ko, "Lord, nasa accounting ako. So ngayon gusto ko na gamitin mo pa rin ako kahit nasa accounting." So alam mo ba na sinagot kaagad ng Panginoon yun kasi doon sa aming church ay kailangan pala ang accountant, yung sa mga budget, 'di ba, para sa mga meeting ng board, ganyan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So ang ginawa hindi ko alam na yung palang aming isang yung chairman of the board na siya ay PNB branch manager. So ang ginawa, nasa ano pa lang ako siguro second semester sa accounting, binigyan niya ako ng trabaho sa church part-time, na ako daw ay anong tawag diyan, ako daw ay mag-a-accounting sa atin, sa church.
Oh. Mm-hmm.
Eh, so tinanggap ko ang work dahil aba, maganda ito, meron pa akong allowance, tapos meron akong, nakakapaglingkod ako sa Panginoon. So hindi ko alam na pagka pala ikaw ay part ng gawain ay kasama ka rin sa mga meeting ano, so merong mga bagay na dapat desisyonan, so andoon ka, mayroong mga bagay na anong kailangan para lalo nating mahikayat ang mga mananampalataya na maglingkod sa Panginoon, magte-train ng mga mag-lead, manguna sa Bible study, pag-aaral ng kasulatan, right, ng banal na kasulatan.
Mm.
So ngayon, lahat ng mga meeting na andun ako. So marami akong natutunan dahil hindi pagkatapos ng aking pagre-report ay tapos na. So kinakailangang umattend ako.
Mm-hmm.
So kumbaga sa ano, hindi ko alam na yoon pala ay paghahanda ng Panginoon para doon sa gawain na ibibigay sa akin. So yoon ang ginagawa ko nung ako ay nasa Lucena, ako ay nag-aral, mayroong isang unibersidad doon, ang pangalan ay Luzonian University. So malapit lang 'yan doon sa Red V, doon kasi ang church. So ngayon ang nangyari, tuwing mayroong akong mga classmates doon sa university. So ang ginagawa ko ay iniimbita ko sila, pupunta ako sa kanilang mga dorms at magtuturo ako ng Para ng tungkol sa banal na kasulatan, may mga topic ano.
Mm-hmm.
So, meron mga kasama ako sa mga kaklase ako na nakakilala sa Panginoon.
Mm.
So, parang ito yoong campus ministry kaya lang ako lang mag-isa ang pumupunta doon. Eh, kasi doon sa aming church is kinakailangan na ikaw ay mayroong bahagi sa gawain.
Mm.
So ngayon, bukod doon sa mga Sabado na lumalabas para magbisita at sa mga community, mag-invite, magpatotoo. So ngayon ang sa akin naman is after ng let's say ng aming klase, puwede akong pumunta sa dorm nila at doon ako mag-Bible study. So ang nangyari maraming mga kaklase ko ang nakakilala sa Panginoon kaya nung matapos kami ng college, nagpatuloy sila doon nung sila ay pumunta sa Manila ano.
Mm-hmm. Yes.
At ang isa pang naibalita sa akin, meron akong mga kaklase na buong sambahayan na nila nakakilala dahil sa sila ay nagsimula din sa pamilya nila.
Amen.
Mm-hmm, mm-hmm. Wow. Very, very busy. Very busy pala talaga sa pag nasa Panginoon ka, you always want to spend the time talking about the Lord, sharing the Word of God sa mga kaibigan, sa opisina, sa schools. Wow. And mabuti 'yon kasi marami talagang mga idol na mga idol people sa school. So, napakaganda. Pero what are some of the experiences, Lawrence, na masasabi mo na kung wala ang Panginoon sa akin, hindi ko ito magagawa. Hindi ko ito magagawa. So,
Totoo. Mm. So, noong pagkatapos ng sa Lucena, nakatapos na ako, so nag-review ako, pumunta ako sa Manila and then ang pamilya namin is nag-move sa Manila at kaya nakapag-apply ako sa Far East Broadcasting. So oo.
I see.
So dahil ang dalangin ko ay kinakailangan na, "Lord, maglingkod ako sa iyo sa paraan na gusto mo." So noong after ng lumipat kami ng Manila, nagtatrabaho ulit ako sa Far East Broadcasting, meron namang isang pagkakataon na pumunta ng ibang bansa.
Mm-mm.
So ang ginawa namin pumunta kami ng Saipan. Pagkatapos nagkaroon din ng pagkakataon nagbukas ang Panginoon sa amin sa Washington. So pumunta kami sa Lynnwood, Washington. So ang nangyari ay na-involve din kami ng mga Bible studies, meron kaming mga kakilala na asawa ng mga US Navy ano, na ang kanilang mga pamilya usually kasi Ate Maru, Kuya Dave, mayroong mga Pilipina married sa US Navy ano.
Mhm, mm.
Tapos yoong is doon sa Everett mayroon dung community na doon sila halos magkakalapit parang Navy housing, iba pa yun? Meron pa sila dun.
Mm, mm.
So, nagpupunta kami doon para mag-Bible study. So, nakakatuwa kasi yoong mga asawa, yung mga anak ng mga Navy kasi pagka minsan wala sila 'di ba, yoong mga Navy nasa barko sila. So, yoong mga anak at saka yung mga asawa is nagba-Bible study ng weekly tapos pumupunta sila sa iglesia ano, para magkasama-sama kami na magpuri sa Panginoon, sumamba at lumago sa pananampalataya.
Hmm.
So, sa totoo lang kung sa sarili lang natin hindi natin kaya, dahil siyempre 'pag minsan may mga suliranin, so tatawag sa'yo ano.
Hmm.
Ngayon, kaya talagang dahil pinapanghawakan mo yoong salita ng Panginoon na magagawa ko ang lahat ng bagay sa pamamagitan ni Hesukristo na siyang nagpapalakas sa atin, Philippians 4:13.
Mhm, mm.
So, yoon ang mga naging karanasan namin na meron kaming mga kakilala o yung nag-a-attend ng mga Bible study na kinakailangang ipanalangin dahil may karamdaman or dahil may problema. Maraming merong may problema tungkol sa kanilang buhay mag-asawa o kaya problema sa mga anak ano.
Hmm.
So, alam mo naman dito sa US at saka sa Canada, ang pagdidiborsyo ay madali lang. So so maraming mga tao na nabisita namin at siyempre nakapagpaalala kami na mas maganda kung talaga tayo ay susunod sa Panginoon ng buong pamilya ano, na kahit merong mga daraanan na suliranin na mas mahal pagpahalagahan yoong pag-ibig sa Panginoon, pag-ibig sa mga sa esposo ano, o sa asawang babae o sa asawang lalaki at yoong responsibilidad ng mga magulang sa pagpapalaki doon sa mga anak para sa turo at saway ng Panginoon.
Mhm, mm, mm. Mm.
Eh, so talagang hindi lahat tatanggapin 'yon ano, pero ang mahalaga ginawa natin yung ating bahagi.
Amen, mm. <chuckles> Tama, tama, mm.
Amen. Nakakapanayam natin ang kapatid na Lorna Mojado Matias. Narinig natin ang kanyang magandang kasaysayan kung paano kahit na lumaki siya sa isang sambahayan na laki sa kapilya, ika nga, ay dumating ang pagkakataon na kanyang tinanggap ang Panginoon bilang kanyang tagapagligtas. Mga tagapakinig, hindi po relihiyon ang aming dinadala sa inyo, kundi po ang kaugnayan ninyo sa ating Panginoon.
Mm.
Wala po sa pabaitan yan. Hindi yung ating kabutihan, kundi ang kabutihan ng ating Panginoon. At kung wala pa kayong pagkakilala sa Panginoon, tulad sa ating kapatid na Lorna, ang naging daan ay ang pangamba patungkol sa kamatayan. Ito'y inaalis ng Panginoon sapagkat tandaan natin na ang ating Panginoon ay nagtagumpay mula sa kamatayan at sino mang nasa Panginoon ay inilipat mula sa buhay ng kamatayan sa laman tungo sa buhay na walang hanggan.
Yes. Mm.
Kaya ito'y masisiguro natin. At kung kayo naman nasa Panginoon na, tulad ng kapatid na Lorna, meron tayong banal na tungkulin at tandaan ninyo, iniligtas tayo ng Diyos upang tayo kanya maging kasangkapan. Huwag kayong magkasya na kayo ay ligtas lamang, kundi kayo ay magpagamit sa Panginoon.
Mm.
Ano man ang inyong talento, huwag niyong isipin na dapat kayo magmisyonero, maging ministro. Tingnan niyo ang ating kapatid na Lorna. Siya ay isang accountant at ginamit ito ng Panginoon upang siya ay magamit ng Panginoon sa larangang ito. Kung lahat ay pastor, sino ang pangangaralan? Kumbaga kung lahat ay doktor, sino ang pasyente?
Mm.
Talagang kahanga-hanga ang pagkilos ng Diyos, iba-iba ang kaniyang pagkatawag sa atin.
Mhm.
Sa mga susunod pa nating mga palatuntunan ay itatampok natin ang mag-asawang Pastor Dan at ang ating kapatid na Lorna Matias. Galing na Pilipinas, sila napunta na Saipan, dinala sila ng Panginoon sa estado ng Washington. Ito po yung mas mataas na estado kaysa sa California. At ngayon po ay nasa British Columbia na po sila, nasa Canada na po sila, sa Surrey, British Columbia sa Canada.
Mhm.
At sa susunod nating programa, sa susunod na Sabado, ay pag-uusapan natin ang kanilang buhay at kanilang gawain. Matutuwa po kayo, kaya't huwag ninyong kalilimutang muling pakinggan kami at muling samahan sa darating na Sabado. Ate Lorna, tutuwa kami sapagkat nakapanayam ka namin at pag-usapan natin yung dati mo ding gawain sa Far East Broadcasting Company at ang inyong gawain ngayon ni Kuya Dan.
Yes. Mhm.
Ha? Ate Maru.
Okay, so talagang very inspirational ang buhay ng ating special guest for today. At we have learned so many things about God and how God mangusap at kumilos sa ating mga buhay. Isang inspirasyon muli yan sa ating special guest. So just a reminder, ang ating programang We Can Duet ay napapakinggan ito sa FEBC Radio TV at napapanood sa Facebook Live at sa YouTube channel ng 702 DZAS, FEBC Radio TV at napapakinggan din sa DXKI.
1062 Koronadal, South Cotabato, tuwing Miyerkules, alas 5:30 ng hapon. So muli, nagpapasalamat tayo sa ating mga taga-subaybay, mga tagapakinig natin. Maraming maraming salamat sa mga panalangin niyo rin. So ito po ang inyong kaibigan, Ate Maru Cepeda Javier.
Dave Marcelo po, kinakatawan ko na rin po ang ating kapatid na Lorna Mojado Matias, nagsasabi tulad ng kanyang binanggit kanina, magagawa natin ang lahat ng bagay sa pamamagitan ni Kristo na nagpapalakas sa atin. Kaya mga kaibigan, mga tagapakinig, mga manonood, ano man ang inyong suliranin sa buhay, kakayanin natin yan sapagkat sabi ni Apostle San Pablo, we can do all things through Christ who strengthens us. Kaya buhat sa aming tatlo dito sa Northern North America, ibig namin sabihin sa inyo sa tulong ng ating Panginoon, sabay-sabay tayo Ate Lorna at Ate Maru, we
We can
We can do
can do it!
do it.
it!
Good night.
Yoo-hoo!
Thank you, Ate Lorna.
Bye-bye. I will see you
God bless you
Yeah.
again next week.
po.
Inyong narinig ang We Can Duet dito lamang sa inyong 702 DZAS FEBC RadyoTV, Agapay ng Sambayanan.